Ito ang bagong D J I Osmo Action four. At ito naman ang nilalaman ng box na to. Case, mounting accessories para sa helmet, dalawang mounting screw, dalawang magnetic mounting system, selfie stick, U S B C charging cable, extra lens cover, multifunctional battery case, at saka tatlong batteries. And finally, eto na ang Osmo Action four. Alright, so ngayon naman papakita ko sa inyo ang basic functionalities ng mga parts na to. Unahin na natin itong case. So angat lang natin to. Papasok natin itong D J I Osmo Action four. Baba ulit natin. Ganun kabilis. Kahit alo-alugin ko pa yan mga brother, walang tanggalan to. Woohoo! Aside dito sa horizontal orientation, pwede rin natin gawing vertical. Press lang natin itong clip sa baba para maging ganito ang itsura niya. Usually ganito ang format na ginagamit sa Reels, uh, short video sa YouTube. Ito naman ngayon ang multifunctional na battery case. Pwede kayo mag-store ng S D cards dito sa takip at kaya niyang mag-accommodate ng tatlong batteries. Ang maganda dito ay pwede rin siyang power bank at ang pinakamagugustuhan nyo dito, ito ay fast charging. Itong tatlong batteries na to ay kaya niyang i-charge ng kulang-kulang dalawang oras. Ang U S B C charging cable ay pwede natin gamitin ito pang charge dito sa batteries natin gamit ang battery case. And at the same time, ito rin ang gagamitin natin pang charge sa mga ibang gadget natin. Ito naman ngayon ang D J I Osmo Action four. Ito ay may bigat na one hundred forty-five grams at gawa ito sa hard plastic, kaya matibay po ito. So mapapansin nyo mayroong dalawang screens yan. Uh, dual full colored touch screens po ito sa harap at saka sa likod. Pag mahilig naman kayo mag-selfie, pwede nyo pa rin palitan yung settings gamit yung front touch screen. Ayan. So halimbawa gusto nyo palitan yung, uh, resolution at saka mga iba pang mga settings. Dito sa taas niya, nandito yung shutter button. Dito sa side na to, nandito yung battery compartment. Ayan po yung battery. At nandito rin yung S D card slot. Dito sa kabilang side, nandito yung power button. At sa baba naman niya ay nandito yung U S B port na pwede natin gamitin pang charge and at the same time pwedeng gamitin saksakan ng external microphone. Dito sa harap ay nandito yung logo ng Action four. Actually, pwede nyong tanggalin, twist nyo lang siya at saka nyo papalitan dito sa extrang pinadala sa atin. At dito naman sa baba, nandito yung magnetic mounting system.
Dito natin makikita yung mga available na resolution. So naka two point seven K ako, sixteen by nine at sixty frames per second. Ang pinaka-maximum na ito ay four K sixteen by nine, one hundred twenty frames per second. Ang pinakamababa ay ten eighty p. At dito naman tayo sa right side, dito sa may bandang gitna. Dito naman natin makikita yung mga settings na pampaganda sa inyong mga footage. So halimbawa na lang to sa exposure. So pwede nyong iset yung exposure dito depende sa preferences nyo. Dito naman sa baba ay mayroon tayong color performance. Nakaset po tayo dito ngayon sa D L A G M. Ito yung bagong settings na nilagay nila. So sa mga mahihilig mag-color grade dyan, mas flexible po itong, uh, i-edit kapag ka sa post-production na. Uh, meron din naman tayong standard or yung normal color. Yung normal color actually ay maganda na rin to. Na-try ko na rin to. Dito naman sa baba, meron tayong adjustment para sa sharpness at saka noise reduction. Nakaset sa akin lagi yan one parehas. Dito naman sa taas, sa kanan ay white balance. Alright, so punta naman tayo sa field of view dito sa baba. Meron tayong dito available narrow, standard, wide, at saka ultra wide. Pwede nyo rin actually i-turn off itong pro mode at pumunta kayo dito sa standard settings. Kaso nga lang, mas konti yung settings na available dito. Dito naman sa microphone settings, meron tayong wind noise reduction. Naka-on lang yan sa akin. Stereo po nagamit ko. Kung gusto niyo namang makita yung mga ibang available na settings, punta lang kayo dito sa taas. I-scroll nyo lang pababa at makita nyo dito yung mga marami pang settings. Halimbawa na ito, brightness. Ayan, naka one hundred percent at saka mga iba pang settings. Lower left ay dito natin makita yung mga available na settings na sinave nyo or pagpipilian nyo dito. Halimbawa gusto nyo yung slow-mo, time-lapse, pwede nyo gamitin yung, uh, power button para mamili sa mga settings na yon. C one, punta tayo sa photo, video. So far, yun pa lang yung nagawa kong settings na nakasave dito sa Osmo Action four, pero pwede po kayong gumawa pa ng mas marami. Napakabilis po nung quick capture niya. Subukan lang natin. I-power off ko muna to. Ang advertise nito ay two point five seconds lang. So try natin. Ganun kabilis.
Good morning mga brother. So ngayong araw ay pag-uusapan natin ang bagong-bagong labas ng D J I na action camera. Ito ang D J I Osmo Action four. Pero bago natin simulan, big shoutout muna kay D J I sa pag-sponsor ng video na ito. Ang D J I Osmo Action four ay successor po ito ng previous version niya na Osmo Action three. May mga naidagdag na mga settings at saka hardware. Unahin na natin ang bigger image sensor. Ang dating image sensor nito ay one over one point seven Ngayon ay one over one point three na siya. Na ibig sabihin niyan ay mas maganda po ito sa low light conditions at saka mas quality yung details na pwedeng i-capture ng camera. At meron din na idagdag na settings na tinatawag na D L U G M. Ito po ay ten bit na flat color. Mas flexible po siyang i-edit sa post-production nyo. Katulad din ng Osmo Action three, meron itong field of view na one hundred fifty-five degrees. Kung gagamitan nyo siya ng ultra wide, nakatumbas po yan ng eleven millimeter focal length. Meron itong color temperature sensor at meron din itong underwater color correction. Capable din po ito ng three hundred sixty horizontal lock. Ibig sabihin niyan, kahit balibalik rin niyo yung camera, ay nakasteady pa rin. At ang pinakamataas na temperature naman na kaya niyang i-withstand ay forty-five degrees Celsius. Ang waterproofing naman na ito ay aabot ng eighteen meters underwater. So far, ito yung pinakamalalim na waterproofing na nakita ko sa isang action camera. Dahil kukumpara natin sa mga ibang camera kahit sa GoPro, ang pinaka-maximum lang niyan ay ten meters without case. Meron din itong four K sixty frames per second heat balance. Mas matagal po mag-overheat. Isa sa pinaka-epic na accessory nito ay ang magnetic mounting system dahil napakabilis nyo pong tanggalin at napakabilis din itong i-mount. Meron din itong real-time monitoring application na tinatawag na D J I Mimo para po sa iOS at pwede rin po yan sa Android. So gamit nating settings nga pala dito ay four K twenty-four frames per second. Naka-dewarp po tayo sa field of view. Rock steady yung image stabilization niya. At saka naka-standard tayo sa color settings. Maya-maya papakita ko sa inyo yung ten bit na D L U G M para makita nyo yung difference. Ang Osmo Action four ay kayang mag-withstand ng negative twenty degrees Celsius. So, hindi applicable to sa atin dahil wala naman tayong snow dito sa Pilipinas. Pero additional info na lang din, just in case na dadalhin nyo sa mga bansa na merong snow, na malamig. Meron po itong long lasting na battery. Dahil ang battery nito ay may capacity na one thousand seven hundred seventy, pwede nyo siyang magamit ng almost three hours. one hundred sixty minutes lang naman. Meron niya palang apat na stabilization settings na ito. Ang una dyan, rock steady. Pangalawa ay rock steady plus. Ang pangatlo ay horizontal leveling. At ang pangapat ay horizontal lock. Pero yung horizontal lock ay medyo narrow na yon dahil kinakrap niya yung gilid ng video nyo. Kahit tong rock steady pa lang ay sulit na to. Pakita ko sa inyo. Woohoo! Kamusta naman ang stabilization nito sa maliwanag? Medyo magulo yung kamay ko habang nagtatakbo, pero sa tingin ko ay steady pa rin siya. Bakit nga ba mas pipiliin ng motovlogger ang Osmo Action four kumpara sa ibang action camera? Consider natin dyan yung external microphone dahil yan ang gagamitin natin kapag ka nagmo-motovlog tayo. So hindi katulad na ito sa GoPro na kailangan mong bumili ng adapter na ubod ng mahal. Kung di ako nagkakamali, kulang-kulang four thousand pesos yon. Dahil ang gagamitin mo lang ay bibili ka lang ng adapter din, pero mas mura siya. Actually, yung nabili kong adapter ay three hundred pesos lang, uh, na T R S to U S B C adapter. Doon nyo ikakabit yung external microphone nyo. four K, twenty-four frames per second, field of view niya, standard dewarp. Ang gamit nating settings dito ay four K, twenty-four frames per second. Naka-wide po tayo dito. Alright, settings natin dito, four K, twenty-four frames per second. Field of view niya ay ultra wide. Sobrang luwang po ang kaya niya makita. Katumbas po ito ng eleven millimeter focal length. six seventy na po ng gabi. Dahil nga mas malaki na yung sensor, gaya ng nabanggit ko kanina, ay mas maliwanag pa rin kung ikukumpara natin kaysa sa, dun sa mga ibang mga sports camera. Low light, uh, condition at saka stabilization nito sa gabi. Usually kasi may nakokompromiso dyan kapag uh, gabi. Ma maaring may compromise yung stabilization niya. Pero tignan natin kung ma-maintain niya yung rock steady stabilization katulad nung kaninang medyo maliwanag pa. Two thumbs up mga brother. Itong bigger sensor na to. one over one point three image sensor. The best. Setup ng pang motovlog gamit ang Osmo Action four. Kailangan pa natin siya ng adapter. Pwede kahit yung mga mura lang. Ito pong adapter na to ay T R S to U S B C. Tsaka nyo i-connect yung external microphone nyo doon. So dito sa Osmo Action four naman, nagset ako ng gain. Uh, binabaan ko siya. Hopefully hindi garalgal dahil first time kong uh, gamitin to sa rides. Sa lahat ng mga nabanggit kong mga upgrades, mga bagong settings na nilagay dito sa D J I Osmo Action four, yun yung mga dahilan kung bakit nyo i-consider bilhin ang D J I Osmo Action four. Kung nagustuhan mo ang video na to, please like, share, and subscribe. MIKETV signing out. I'll see you on the next adventure.